Ating panauhing pandangal, Ginang Nemesio S. Padilla, sa Sangguniang Barangay sa pangunguna ni Ginoong Melquiades Samiano, sa ating Sangguniang Kabataan sa pangunguna ni S K Chairman Johnny James Lumbres, sa mga guro, magulang at iba pang panauhing naririto, kapwa ko kamag-aral na nagsipagtapos sa hapong ito, magandang hapon po sa inyong lahat. Malinaw pa sa aking isip ang unang beses na ako'y umakyat sa ganitong entablado, noong ako'y nasa daycare center pa lamang. Sa kabila ng mas bata kong kaisipan, nasisiyahan ako dahil kinilala ang munti kong kakayahan. Para sa akin, iyon ay simula ng isang hamon upang aking pang pagbutihin ang aking pag-aaral. Taon-taon, paiba-iba ang aming mga karanasan. Pahirap ng pahirap ang mga leksyong aming pinag-aaralan. Kaya't hindi maiiwasan na may pagsubok din kaming pagdadaanan. Ngunit, sa kabila ng lahat na ito, masasabi kong nilampasan namin ang mga pagsubok ng ito. Kaya nga, nagkakatipon-tipon tayo ngayon ay upang saksihan ng aming pagtatapos.
Tama ba? Hindi sa ina?
Sa loob ng ilang taon kong pamamalagi sa paaralang ito, nakilala at nakasama ko ang ilan sa aking mabubuting kaibigan na naging malaking tulong sa akin. Kaya sa inyo, mga mahal kong kaklase at malalapit na kaibigan, maraming salamat sa inyo.
Pa-practice ko sa ganun-ganon. Ah, suot ngayon.
Ating tandaan na hindi dito nagtatapos ang lahat. Sa halip, ito ay panibagong simula ng panibagong yugto ng ating buhay mag-aaral.
Komportable sa
Idalangin natin na naway matupad ang ating mga pangarap. Sa loob din ng ilang taon, iba't ibang mga guro rin ang aming nakasama, at lahat sila'y nagbigay ng oras at panahon, at gayon din ng inspirasyon.
iba't iba. Sana ilalagay ko doon kung sino-sino.
Dahil nakita namin ang kanilang sakripisyo upang matulungan ang lahat ng mag-aaral dito. Kaya sa inyo, aming mga guro, Ginang Evelyn Malabuyok, Ginang Lourdes Carpio, Ginang Esther Maunahan, Binibining Juliana Manito, Binibining Beverly Andito, Binibining Kathleen Alvarez, at higit sa lahat si Ginoong Trowa J.
Juliana, hello, Naturo na, dito naman. Naturo na. Aba, hindi ko tinuro sabi ko sa sila na pala. Pero tanggap mo ng mga panahon.
Barry, maraming maraming salamat po.
Ito pala Juliana.
Umasa po kayo na saan man kami makarating, ay hindi namin malilimutan ang lahat ng naituro ninyo at nagawa para sa amin.
Bakit Juliana yan? Bakit nagpunta kay Juliana?
Binaybay niya ang mga litrato ng ano.
Sa ngayon po ay nakikita natin na napakalaki na ng pagbabago sa ating paaralan. May bago at magandang building, malinis na kapaligiran, naging kumpleto ang mga guro at marami pang iba.
Gumalaw din ang kamay. Ano, pagdala
Marapat lamang na pasalamatan natin ang lahat na nagsitulong sa atin. Sa ating sangguniang barangay sa pangunguna ni Ginoong Melquiades Samiano, maraming salamat po dahil bilang ama ng Barangay La Huerta, ay natugunan niyo pa rin ang aming mumunting kahilingan na maisaayos at maipalinis ang aming paaralan.
Yan, siya nagdagdag nun. Siya ang nagdagdag sa
Kaya't muli, maraming salamat po. Sa ating kagalang-galang na punong bayan, kagalang-galang Mayor Joaquin Chipeco at mga konsehal ng bayan, maraming salamat din po.
Oo, galing medal, galing dun eh.
Sa mga nag-donate at nagbigay ng kagamitan pang, na pangpaaralan tulad ng mga computer, maraming salamat din po.
Pala nagbanggit na nun.
Huwag din natin kalimutang magpasalamat sa mga taong nag-aruga, nagpalaki at nagmahal sa atin ng buong puso, ang ating mga magulang. Kaya sa inyo, aking mga magulang, maraming maraming salamat po.
Ating eh, amin.
Dahil sa kabila ng kakulangan nating pinansyal at material, nakikita ko na itinataguyod niyo pa rin ang aking pag-aaral at pinapalaki niyo ako ng may pagmamahal.
Oo, doble yun ang kadugtong eh. Ay, ayaw kung lumaki.
Maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayo.
Hindi ko naman lumalaki eh.
Marapat lamang na pasalamatan natin ang Poong Maykapal na siyang gumagabay at tumutulong sa atin sa lahat ng oras. Ngayon na laganap ang kahirapan, mas kailangan natin ang pagtutulungan, pagmamahalan, at ang matibay na pananalig na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kaya't aking mga kamag-aral, huwag nating kalimutang magpasalamat sa ating mga magulang, guro, ang lahat ng tumutulong sa atin, at higit sa lahat sa Poong Diyos. Pasalamatan din natin ang ating naging pangalawang tahanan, ang ating paaralan. Kaya sa aming paglisan, aking paaralan, kailanman hindi kita malilimutan.
No. Gumalaw. Ako, tapos eh, may dinagdag.
Kaya't aking mga kamag-aral, halina't palakpakan natin ang ating mga guro, mga magulang, ang sangguniang barangay at ang Poong Diyos.
May dinagdag din si
Maraming salamat po sa inyo at muli isang maganda at masayang hapon po sa ating lahat.